O guys, kain na tayo ng ating tanghalian. Ayan guys, oh. Meron tayong kamatis na sausawan tsaka pipino. Ang ulam natin guys, dilis. Ayan oh. Piniritong dilis at saka ito oh, si dalagang buk patag. Dalagang bukid. Hmm. Kain na tayo guys.
I-on mo na yung ano, pinapatay mo doon.
May daing, may dilis at saka kamatis guys, oh. Yummy. Tsaka ito oh. Pipino. Tapos yung kanin mo, yung bahaw kanina pang umaga. Mm. Mm. Kunti-kunti lang guys. Kasi ano to, maalat. Medyo maalat to guys, oh. Si Dalagang Bukid. Medyo maalat. Yung dilis matabang. Hindi ko kinakain yung ulo ng dilis. Okay guys, thank you for watching. Bye.